So, hello guys! So, for today's video, uh, gagawa tayo ng video reaction sa sinasabi ni Madam Ems na uh, fake yung mga sponsor. So, unang-una po sa lahat, binabati ko po kayo <laughs> ng magandang umaga, magandang hapon, o magandang gabi saan man sulok ng mundo. Anyways, so, straight to the point tayo guys. Madam Ems, before ka magsabi na fake yung mga sponsor o mga nagkusang nagsponsor sa taong uh, kinaiinggitan mo. No? Kinaiinggitan mo. Yan lang naman yung dahilan eh. Inggit lang yan sa, inggit nyo lang yan yung uh, pinuputak-putak nyo. So, kung walang nag-sponsor sa'yo, sa inyo, hindi maghanap kayo. So, sa totoo lang, kaming nag-sponsor, maliit man yan o malaki yung na-sponsor namin kay Idol Ryan. Tsaka, ako, hindi lang po sa anniversary nila ako nagbigay. Kasi, sabi ko nga palagi, pag mayroon ako, pag naka-L L ako, magbibigay ako. Bakit? Kahit wala yung event. Kasi parang papasalamat ko na yan sa mga T P L Angels, nagsusuporta, at syempre kay Idol Ryan, kay Sis M J na nag-handle sa mga live ko minsan. So, pag naka-L L, edi magbigay. Kusa akong nagbibigay. Minsan nga, nagsabi nga si Sis M J para saan yung binigay ko. Oh. Diba? Hindi yan alam ni Idol Ryan. Kaya nagsabi si, si Sis M J sa akin noon na nung first time ko nagbigay, hiningi ko kasi yung GCash niya. So, sabi niya nga, next time, magsabi ka muna kay Ryan. Sabi niya ganon. Kasi para malaman niya ba. Oh, ganon. So, nagbibigay po ako, hindi po humihingi sila. Kusa ko po yung binigay. Kasi para papasalamat ko po yon sa mga tao na nandyan nagsusuporta sa live ko. So, hindi man yan event o wala, hindi man yan anniversary whatsoever, as long na maka-L L ako, di ba? Makasahod tayo at naka-L L, so magbibigay tayo doon sa taong nagsusuporta sa atin. So, give and take lang yan kumbaga na tinatawag. So, ngayon, kung walang nagsusuporta sa inyo at nag-sponsor, eh, hindi na namin yan problema, no? So, nanggagailiti ka, sabi nga nila, yung taong dinadown nyo, yun pa rin yung taong itinataas ng sa taas. Huwag na natin gamitin yung pangalan, sa itaas na lang. Diba? So, pag inggit kayo, pikit. Diba? Ganun lang yun. Mahirap bang intindihin yon? Huwag kayong putak ng putak at saka be specific sa mga sinasabi. No? Kung mag-title rin kayo, huwag niyong halahatin kasi hindi lahat ng ano, ng nag-sponsor ay fake. Baka kayo ang fake nag-sponsor, diba? So, hindi man yan pinapalabas sa public yung mga tinutulong ni Idol Ryan, pero Alam rin yan ng nasa itaas kung anong ginagawa niya sa mga T P L supporters niya at sa mga taong kahit hindi man niya uh, member. Diba? So, kahit hindi man siya member ng T P L, as long tumutulong siya sa mga tao. Diba? So, hindi nyo yan alam. Siguro, alam ko, alam nyo yan siguro kasi matagal na ngayong samahan nyo, diba? So, matagal na yung samahan nyo nila ni Idol Sendo. So, alam nyo yan, pero hindi lang, kumbaga pag tumutulong sa Idol Sendo, hindi ba pinapublish talaga na pinapaalam sa buong mundo na, ayan, nagtulong siya ng ano. Kasi pag nagtulong ka sa kapwa mo is, hindi mo na kailangan pangalandakan. Kasi alam niya ng, pang, ng nasa itaas, nakikita niya yung ginagawa mo. So, ganun lang yon. Kung may ginagawa kang tama sa kapwa mo, mas doble o triple pa yung ibabalik sa iyo. Diba? So, spread love, no hates. No? Love, love! <laughs> Bye!